Mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron tayong client mga kalugit, yung kuko ni Madam mga kalugit is nakabaon sa gilid. Ayan, masakit daw mga kalugit. Sakit diri, Mother.
O diya sakit.
Dito. Mm. Mm. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Decams Mintal, Davao City Street lang mga kalugit sa Garden House. Tingnan nyo mga kalugit ang kuko ni Mother, oh. Ayan, nineteen forty pa ito mga kalugit na nangyari ang kanyang kuko. So ngayon,
Wala na yan mo eh.
may diabetic si Mother. Diabetic ka, Mother, no? Taas ka ayo. Naga-insulin na ka.
Wala.
Oh, waiting.
Di ko gusto.
Hadlok ka?
Ano kong injection, injection.
Ay, as in. Ay, mga kalugit, ang ngip, ang kuko ni Mother parang ngipin ng dinosaur, oh. Kasi, ano yan? Kat natin, relax lang, Mother, ha?
Be, wala na to ba?
Mm.
Mm, sakit, no?
Wala na.
Sige, sige, banglo.
Circle ba?
Virgin.
Banglo.
Sige, lo, lo.
Gupit sila. Kuhan ko.
Bangladesh.
Inaya lang sir. Agay.
Relax lang, Mother! Ay, hila, ah! Ginoo ko, basi mautot imong tiil. Amo lang ginabash kita mga kalugit sa mga sa mga followers kay hindi ba ako gagalaw no, ang kuko ba isang customer ang gagalaw mga kalugit. So alang pungga naton ang tiil nila. Ay wala madir kay magdugo na karon, Ginoo ko, diabetic baya ka.
No, gani, inaya lang.
Amo gani ginahinay lang gani.
Sabi ba?
Ah, kanamit.
Mm.
Tama na, Chris.
Agay, agay, Erwin.
Ay! Tinuo ka!
Ay lang, kung ayaw lang ko alang Sherwin kay baka ma
Hindi ay nahinay man tani, hindi man nat. Iwasan man nato magdugo imong kuko. Kay malaan mo mga kalug, eh, manday.
kaya nga.
Madali.
Agay, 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 agay.
Nga sakit haw?
Ay na lang kayo ko ana oy kay.
Namo gamay lang gani ni mild lang.
Mm.
Ay, Ginoo ko, bala ka mo sa kinabuhi nyo. Tama doon, untat na. Human doon. Pwede na maguli.
Ay lang pugsa <laughs> kay baka ma kuan hinuon. Oh.
So mga kalugit, nagrereklamo na si Mader kasi takot daw siya.
But no, kay wala niya ni ikamatay na ako.
Ikamatay?
Mm.
Uy, si Bako. Mga kalugit, hindi na natin kalkalin kasi nag-konsensya si Mader. Baka ito lang daw ang makamatay niya, no? So, kita, basta importante matanggal lang ang kanyang dry skin. Ay, ang kanyang kuko sa gilid. So, ayun, nakita nyo naman. Pila gani edad mo, Mother?
Seventy-two.
seventy-two. So, taas po ang dugo niya. Ay, ang kanyang taas imong sugar. Ay, taas iyang sugar, mga kalugit. So, importante, kan sa mga basher natin, join. Kung may makita man kayo, may naiwan. Ayan, importante. Natanggal yung kuko niya sa gilid. Ayan. Dito na tayo. Hmm? Ikaw manabi, Mader, ginapadugay mo imo nga kuko, magpalimpyo.
Mao lagi.
Hmm, ayan, oh. Ayan, ay, laki-laki, oh.
Dong ayo ko sa imong itlog ha.
Hmm.
Lubong.
Lagi.
Namo di ay nagsakit.
Tusok, Chris. Hmm.
Di ako, abi ko ako malugit.
Labarong man ko.
Gaga unahon ko eh. Nalugit niya naman.
Isa wala ko na. Kani isa lang.
Ay, wilat. Hmm, laki ka oh. Laki-laki madir oh. Bilang natin katuig nga nakabaon imong kuko. Diyos ko.
Dili pud tuig uy, grabe mo Tuig eh. Bulan lang na.
Asa ka nagpalimpyo niya?
Ano na, kulubtan sa nasuko
Dito sa kuan.
Ayo, imit, ayo mit lang pangalan na.
<laughs>
Sa Mintal?
Mm. Sa may okasyon lang kung makaadto ko wala. Uban ko sa akong anak.
Naya di ha.
Asa na tong anak mong isa?
Kaya lang na Christine.
Trabaho.
Tong isa, hindi tong...
Ay, ay.
I-check ang book ni Mother B. May may.
Oh.
I-check book ni Mother. Tanggal ang silupin. Ayun mga kalugit, katakot din no. So hindi gin natin as in sobrahan natin. Ang importante mga kalugit is natanggal yung dry skin, ang kuko na nakadikit kasi si Mother may diabetic, taas po ang sugar niya, takot daw siya. So ayun, ako bilang ano, bilang tao, nangangarap din na maging dry na ng kalibutan. Char lang.
Ay, ambot nimo dito.
So ako, basta importante natanggal yung kuko na nakabaon sa gilid ni Mader. Kung may nakita man kayong something dyan, something something sa sa ano nga ano, hindi gusto ni Mader nga tanggalan maa sobra.
Ikaw?
Kasi takot siya mga kalugit, grabe. Makita mo yung reaksyon niya, parang ano na. Maganda sana tanggalan pa sa loob-loob pero diabetic kasi Mader mga kalugit.
Ayaw na eh.
Natatakot tayo. Mayo.
Pero baga na kay gikuha na. Nagkuha. Eh, tapos ko sang kuan sa
Kapit naman ko diri.
Ayun, okay. Kani sang diri kilid diri isa.
Yan.
Do, or
So ayan, may mag-comment na naman yan nga hindi masipot, ganon. Natural diabetic customer tano. Diabetic customer tan kung mataychi ni. Ako sisihon, mapriso ko. No? Basta importante natanggal ning kuko sa gilid.
Mm.
Dili lang mo
Eh kung importante natanggal ni ang kuko na kadikit, ang tawag niyo ang kuko ni Madero. Lami siya tanggalon unta, kalkalon pa unta ni oh. Pero wala tayo mabuhat kasi nags gusto niya mag-stop, nagsabi sa akin na baka ito pa daw ikamatay niya. So simbako lang. Wag ipap.
Balikan ta gyud ta diri.
Ha?
Balikan ta ka kung mamatay.
Bisan patay na ka?
Ah, ah.
Balikan mo ko? Why, simbako! Naingon jud ko nga mag-join na lang ko eh, magsagpasag paanay kita sa hangin, char lang.
Oo.
So mga kalugit, ayan, okay na po ang kuko ni Mother kasi hindi niya gusto magpatikalkal kasi taas yung sugar niya. Ang sugar niya is one hundred fifty kilo.
Ha?
So ayun, one hundred fifty
Unsa?
Yay.
kilo.
Kana
Bilang sugar mo?
Mahal pud nang.
Nine point six.
nine point six, very, ano, very higher. So, I'm so very scared. Wala man kayo no, scared. Basta yon. Ang importante is you understand me who I am. The important is I am very beautiful like you.
Mm.
So, ayan. Basta importante, lagyan ng martayolet para hindi makita ang mga dry skin nga nakadikit. So, mga kalugit, huwag niyo po kalimutan, isagpaon, share lang. I-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog, sa mga followers ko sa ibang bansa, palihog ko, mag-send mo, uh, mag-send mo ano, star sa akin.
Mm.
Hmm.
Star gyud kanang daghang star.
Thank you!
Hmm.